The fetus is very small and vulnerable. Nag-internal bleeding ka. We stabilize it. But the trauma has put your body into shock.
Do everything, Doc.
We're doing everything. Sa ngayon, full bed rest ka muna.
Sir Amando, tama na po. Ano po bang nangyari? Ano po bang ginawa sa inyo ni Ma'am Aurora?
Huwag mo akong pakialaman, Cairo.
Sir, kung ano man po yun, kalimutan niyo na yun. Sadyang demonyo lang po talaga yung mga amo natin. Halimaw.
Huwag mong pagsalitaan ng ganyan si Aurora. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Naintindihan mo?
Damn you, Ruth. Hindi mo sinasagot ang mga tawag ko.
Galvan, chill ka lang. Kanina ka pa ganyan. Wala naman sigurong mangyayari dun sa apo mo kay George na masama.
Shut up, Vivian! Akin na nga yung alak.
Kinampihan na nga. Musical pa.
Ay, hello po, Sir Galvan?
Ruth, kanina pa kita tinatawagan ah.
Sorry po, Sir Galvan. Hawak po kasi ng anak ko yung telepono. Pero okay na po si George at yung apo natin. Kailangan lang pong obserbahan.
Ruth, pagsabihan mo yung anak mo na mag-iingat siya. Para siyang hindi buntis ah.
Sir Galvan, nag-iingat naman po si George. Tinulak po siya ni Sam.
Ano?
Damn you, Samantha!